está haciendo ya de ea. Nu ce lucrați? Nu lucrăm nimic. Am plecat la munte. Nakarating na tayo guys So dito tayo ngayon magtatambay Medyo malamig siya Wala masyadong tao dito Ang ganda rito, medyo malamig. <clears throat> Ayan. So dito tayo sa malapit sa may barbecue. han Ayan, doon tayo. Hi! Hi! It's very cold. Yes. Ay, may tubig. may tubig dito doon pala tayo nagpark park merong ano doon bar at saka church ermita ang tawag nila dito may running water libre naman yun tapos dito yung mga barbecuehan ayan malamig siya ngayon tapos may mga benches dito tapos so doon doon tayo sa bench ayan meron pa doon ang mga benches doon ang ganda ng lugar dito. Ang ganda. Segovia yon, Segovia doon. So nandito yung aqueduct ng Segovia. Ayan. Kung walang si doon kayo sa banda roon. Tapos may bundok doon. Ang ganda ng weather ngayon. Merong church doon. Ermita. Tapos gagawa tayo dito ng barbecue. Ayan. Ang ganda rin ito. Ang ganda rin na doon. Wow. Ang ganda. Ayan, ang ganda rin ito. May bagong natin na kotse. Ayan. Ano kaya yun? Yung banda rin? Oh, yan. May bakante pa dyan na bench. Ayan, ang ganda. May playground din ng bata doon. Ang ganda rito, sobrang relaxing. Ayan. Libre lang dito. So mag-barbecue tayo dito. Ayan. So kumukuha sila ng mga panggatong dito ng mga uh, wood. Ayan tapos dito natin siya ilalagay mamaya dito okay naman dito allowed naman siya ayan ang ganda rito no? oh. nandito yung tubig libre siya siguro malamig try natin uminom mamaya ang sakit ng araw may naman akong sunglasses doon pero nandito tayo sa tubig i-try natin kung anong Lasa niya. So ayan. Medyo ma... Malamig siya. Pero ang fresh. Eh? Para siyang mineral water. <laughs> ang sarap. Ooh. Perfect. Hello guys! Good morning! Welcome sa aking channel, Nathaniel Travels. Nandito tayo ngayon sa Riyasa. Isang uh, municipality dito sa uh, Segovia, north siya ng Spain. So, pumunta kami dito uh, by car, one hour something. At dito tayo mag-barbecue. Mag Autumn na ngayon dito sa um, Spain, so napakaganda ng, ng weather. At saka, syempre, ang ganda rin ng uh, environment, no? Medyo ma mati masikat yung tindi na araw, no? So, anyway, napaka lubang ng space, libre yung pumunta rito. And yun nga, napakaganda ng weather kasi hindi siya mainit, hindi rin siya malamig. Pero parang na pabawasan ata yung boses ko. So, um, ganito usually yung ginagawa nila dito sa si Spain kasi, um, well, Sunday ngayon. So, normally gusto ng mga tao na mag-relax, mag-enjoy kasi bukas may work na naman. So, hindi ko lang alam yung mga iba mga Pilipino dito sa ah uh, Spain kung ano yung kanilang way, no? Paano sila mag-relax. Pero ayan, ang ganda ng ano view, grabe, sobrang view. Napaka-picturesque at nakikita niyo doon yung Segovia. Medyo mataas um yung ating kinaroroonan ng ngayon, 9 degrees, medyo malamig siya. Pero kaya pa naman. Ah, uh, sa tingin ko pag uh, winter is merong uh, snow ata dito. Hanggang rito. Actually, yung dinaanan natin kanina, yan. Ang ganda. Kung saan nagagali yung mga cars doon. yan. Ang ganda roon. Okay, so i-enjoy muna natin guys. Mag-barbecue tayo. Kung bago ka palang sa aking channel ako, pa-subscribe naman. Kino-cover ko lahat ng mga questions, situations, at mga kung ano pa, ano Regarding life in Spain and uh, mga travel ko na rin. Dinadagdag ko. So, again, welcome to my channel, Nathaniel Travels. And let's enjoy the day. esto? <laughs> Yan. Pero luego, kando preparamos la mesa. Si. Ayan, ready na sila. Ayan. Ito yung ating um, food. Maglaro muna tayo ng ball. W what is this? Hamok. Hamok, ayan. May duyan. In Tagalog, we call it duyan. Duyan. Can you go there? And then, yung ayan, tayong duyan, may bola laro-laro lang tayo, ganun, ayan. Ayan. Mag-experience din tayo mag-do yan. Ang laki ng puno. O, tignan nyo kung gaano kalaki yung puno. O, yun. Mga 30 meters siguro. So, dito natin nilagay yung ating duyan, uh, do yan. O, yan. So, dito tayo kakain. May mga benches again dito. Nagpre-prepare pa sila ng... Um, na barbecue. Kumuha tayo ano dito. O, oh, yan. Mga woods. O, oh, yan. Wow. Oh, ah. oh, ready na. Perfect. O. Oh. Libre naman dito. Hindi naman siya bawal. Meron naman ano dito nag um, caretaker dito. So, ayan. Kaya bonito, no? Eh? Sí, y, y, también humo, un tienes que Ah, de nosotros. si eh, Eh. Hey. Ayan, nakaready. Ito yung dinala natin. kailan Kailangan nyo magdala ng ganyan. Sí. Paglalagyan ng barbecue, ayan. So, dito tayo okay. barbecue Meron like ng mga tatlo. Tatlong barbecuehan dyan. Ayan. May mga tao na oh. Ayun oh, no, mga tao. May mag-jowa. Bawal pala dito ang walang jowa. Charot. Dito upuan. Tapos yun yung mga tao. Ang dami na mga tao doon. Oh, nagpe-picture din sila. Ayun yung mga tao. Doon, ang daming tao doon. Oh, ayun. Oh, kumakain na sila. Na-picture. Oh, picture, picture. Kain. Ganun. Oh, date date pag may time, ang ganda ng ano. Hello. Hi. Say hi to my fans. Hello. Hi fans. <laughs> hi fans. Ayan. Oh, ang ganda. Oh, wow. Kaya ba mas ako Chuleta de cerdo, aguja de cerdo, uh -huh. pollo, chorizo, chicken chorizo. Okay. Y de postre un... Have you tried the water here? Yes. It's fresh. Yes, it's from the mountain. Yeah, yeah, yeah. can you drink again do you like it yes yeah, i like it too it's very cold it's very cold and it's fresh and cold and liberate mm. I know.

Mill Segovia, Castilla y León. Hello. Hi. Do you like it here? Yes. It is so fresh. And cold. It's <laughs> very cold. It's ten degrees. But the sun is um, way up there, so.

¿Ya está, Lucy? Yes. Sí. ¿Estás sure? Oh. Lucy, what do we have? Here we have chorizo, pechuga de pollo. Um, ¿Qué más? Aguja yeah. de cerdo y panceta. Panceta. Sí. De cerdo. Y mitch, que es una cosa romana. Romana. No de cerdo. We have mitch, pasada. Yes, but is, but is... In our heart, the species. Next. This yes. is Romania. <laughs> I'm going to try it. with Yeah. Wow, this is our food. Lucy, you say hi. Hi, hi. Lucy. Hi. How's your dog? It's very cold. <laughs> And the mountain and the grilling station and the friends, the friend and the mountain. Wow, Hello, Lucy. Hello. Hi. Hi Chorizo. Chorizo. Yes. What's mm. mm. What is this? Pimiento. Mira, mira ahí hay. ¿Esto no? Qué bonito, Me gustan los colores. Wow. ¡Ah, y aquí hay otro, Sí, el... Sí, hay mucho. Oh. No, pero nosotros vamos a tirar la basura. Wow. Bonita, no? Sì. qui al il parco well. Good ciao Ermita e il parco ciao <laughs> Adios. Adios. ciao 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 Mira, por aquí Che canto. Qué okay, bonito. Sí, porque es una ruta. Okay, aquí, qué bonito. Hay una ruta, oh. papi. Encantada. Parece como película. Sí. <laughs> ya, yeah, la película. ¿Se ve la pinilla. Sí, mira. es muy bonito wow. ¿Lo ve? Mira la piña. Sí, sí. La montaña por ahí. Castilla y León. Segovia. Football Field. Hai una armita per acquistare. No? Ok. E il parco...